Good afternoon, guys. Mga kabutingting, ito at tayo nakabili ng electric fan na galing sa naglalako dyan sa labas, ang junk shop, Pampa Junk Shop. Ito. Yan, kalas-kalas na siya. Ang history naman nito ay na rin umandar. So, tatry natin na paganahin. Yan. Ayan na, puro tape na ang kanyang switch. Ayan, guys. Ayan na. Kita nyo dyan, yan. Ayan, ayan. Ayan. Pag ganitong nabibili natin sa junk shop at hindi umandar, huwag natin isasaksak sa isang outlet kasi hindi natin alam ang history nito bakit hindi umandar. So, sa gagawin natin ngayon, gagamitan natin ng tester. Ayan, naka number 1 siya, guys. Tapos ito yung test rod natin. Ayan, oh. Sabihin, buo. May continuity siya. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. So ngayon, try naman natin ang kanyang capacitor. Ito, lalagay natin sa 20 microfarad. Microfarad 20. So, ito po yung kanyang capacitor. May value na 2 microfarad. 1.96. So, ang capacitor nito ay okay pa. Oh guys, ito. Sa din. Yan. Yan, oh. So, umaandar siya. So, kaya siguro ibinenta ito o kaya ipapa-junk shop niya dahil ganito ng itsura niya. Yan guys, oh. So, ang gagawin naman natin dito ay papalitan natin. Ito. I-recondition natin lahat yan. Papalitan natin ng bagong stand niya saka yung switch. Ayan yung switch niya. Siguro yung may-ari na kuryente. Ayan, kaya ibinenta na niya. <laughs> Okay guys, salamat. Ito, panibago na naman to. Sa mga junk shop, marami tayong makukuha mga basura dyan, ano, gumagana pa. Ayan, oh. Okay, thank you po.